Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Mark. Ang tanong niya ay, masarap ba sa inyong mga babae kapag nilulunok ang gata? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So masarap nga ba kapag nilulunok ang gata? Ang sagot ko ay oo naman. Minsan masarap at minsan may kakaibang lasa. Masarap kasi yan kapag yung pagputok ay talagang nasa bibig mo, yung pagputok niya ay nasa lalamunan mo, masarap yan para dire-diretso at mainit pa. Pero kapag halimbawa nga pumutok siya tapos yung sasairin mo pa doon sa puno hanggang doon sa may puso niya, yung mga pumatak pa doon. So hindi na yan gaano masarap kasi lumamig na. Yung mga parang tira-tira na siya. Kaya hindi na ganun kasarap. Parang may kakaiba kasi yung lasa na masarap lang yan kapag ka mainit. Yung nasa loob mismo sabay lunok. Pero kung halimbawang sasairin pa dun sa mga puno-puno, yung mga sumobra, yung mga kumayat dun sa puso niya, sa puno. So, hindi na yun ganoon kasarap. Pero yung lasa niyan ay hindi naman na sobrang masarap na akala mo'y matamis. May kakaiba yan lasa na nasa babae lamang kung kaya niyang lunukin yung ganong lasa. Basta yan ay hindi ganoon kasarap pero masarap naman yan, lalo mainit pa. So sana nasagot ko ng tamang tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.